Ginang, pwedeng magtanong? Ramdam ko ang hinagpis ng iyong puso. Ramdam ko ang kalungkutan na namumutawi sa iyong mga mata. Hinahanap mo ang anak mo, tama? Opo, tama ho kayo. Hinahanap ko nga po yung anak ko. Magtiyaga ka lang, Ginang, at malapit mo nang makita ang hinahanap mong anak. Ay, Kamuning! Ikaw pala, Feli. Sino yung babaeng kausap mo? Ang babaeng yon ay punong-puno ng kalungkutan sa kanyang puso. Nakita ko sa kanyang mga mata ang naiipong luha dahil sa hinagpis na kanyang nararanasan sa kanyang buhay. Ang dami pang pasarin ni Kamuning, hindi na sabihin ko anong, anong babae yun. Pagod na ang kanyang puso, pero patuloy niya pa rin hinahanap ang dapat niyang hanapin. Anong kailangan ng babaeng yun? Hinahanap niya ang kanyang anak. Ginang, sandali ho. Po, hindi sa nanghimasok ako sa buhay niyo. Pwede ko ba bang malaman kung bakit kayo dumadaan dito sa eskinita ho namin? Hinahanap ko kasi nawawala akong anak. Pwede ko ba malaman yung kabuang kwento nito? Opo, sige po. Sige, dun tayo. Hay na po kayo. Sige ho, makikinig ho ako sa kwento niyo. Pina-check up ko yung anak ko na yun. Ang nagbabantay sa ward yung aking asawa. Sabi ko sa asawa ko, magsi-C R lang ako. Ano mga oras din na yun, nakatulog din pala yung asawa ko. Pagbalik ko galing C R, umiyak ni asawa ko at nagwawala kasi wala na yung anak namin. <laughs> Inako yung anak ko. Talaga ho, kinuha sa loob ng hospital ay yung pinakamamahal na anak. Pwede ko pa bang makita ang larawan ng sinasabi niyong anak? <laughs> Ito.
Ito nga yung larawan na sinend ng pinsan kong si Sonia. Ang cute naman ho ng bata. Ang cute ho ng anak ninyo. Huwag ho kayong susuko. Huwag ho kayong titigil sa paghanap ng anak ninyo. Hayaan niyo ho. Tutulong ho ako para mahanap ko yung pinakamamahal niyong anak. Talaga ho. Tutulungan niyo ako. Marami pong salamat. Hindi ko po bang hingin yung number ninyo o kunin niyo po yung number ko? Sige. Kunin ko na yung number mo. Sige ho. I-P M niyo agad ho ako. zero nine two two one one. Ayan po yung number ko. Feling Tagaho yung pangalan ko. I-P M niyo ho agad ako ngayon at magre-reply ho ako. Huwag ho kayo mag-alala. Tutulong ko sa paghahanap ng inyong anak. Maraming salamat sa'yo. Sige, alis na ako. Salamat ho. Ingat ho kayo sa inyong pag-alis. Patuloy pa kasi ako maghahanap sa anak ko. Marami pong salamat. Ayun pala yung nanay ng batang ninakaw ni nila Blandina, pati ni Aling Adelpha. <laughs> Humanda kayo sa akin. Ngayon may alam na ako kung sino ang nanay ng bata. Gagawa ko ng paraan para mabawi yung bata. Kawawa yung nanay. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang hinagpis at kalungkutan. Kailangan matawagan ko si Sonia. Malaking kaso to kapag nagkataon. Kapag totoo talagang ninakaw yung bata. Gusto kong malaman kung kasabwat yung pinsan kong si Sonia. Kawawa siya. Pwede siyang makulong. Kawawa yung mga, mag, mga anak niya sa probinsya. Sagutin mo, Sonia. Sagutin mo, babae ka. Sonia, sagutin mo. Dapat, tatawag si Feli. O, saan, bakit? Hello, Sonia. Kamusta ka? Okay lang ako, galing akong palengke. Namili ako ng mga kailangan sa mansyon. Bakit ba? May sasabihin ako sa'yo. Makinig ka. Kilala ko na ang nanay o magulang ng batang inaalagaan ni Blandina ngayon. O ngayon, kung alam mo na yung nanay ng bata, ano naman? Ninakaw lang yung bata niya sa loob ng hospital. Ano? Ninakaw lang yung bata? Umamin ka nga sa akin, Sonia. May kinalaman ka ba dito? Naku, saan wala akong kinalaman dyan? Nagulat na nga lang ako nandun yung bata sa bahay eh.
Hanggang ngayon, punong-punong hinagpis yung nanay. Magdedemanda yung nanay kapag nalaman niya ang kayo ang may kap, mayroong nagnakaw nito. Mayroon ka bang kinalaman sa pagkawala ng bata? Wala akong kinalaman dyan. Hindi ko alam yan. Ang nakakalam na niya si Blandina, yung nanay niya, pati si Adelfa. Wala akong kinalaman dyan. Buti naman, Sonia. Mag-ingat ka ha. Huwag mo sasabihin, huwag mo sabihin kahit kanino na alam na natin, alam ko rin katotohanan. Ako lang nakakaalam, yung mga tao dito walang alam. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko ipapahamak ang pinsan kong ikaw. Hindi kita papahamak, Sonia. Makinig ka sa akin. O, sige, salamat. O, hindi ko sasabihin kahit kanino. Sige na, mag-ingat ka dyan. Wisit! Ninakaw lang pala yung bata. Naku, nakakatakot. Ayoko makulong. Kawawa yung mga anak ko sa probinsya. Buti naman walang kinalaman yung pinsan ko si Sonia. Tagal ah. Wisit, tumatawag mo itong babae ito. Hello? Hello, madam. Ano, kamusta? Parang nakakalimot ho tayo ah. Usapan ho natin twenty-five million. Kulang ka pa ng ten million ho sa akin. Oo, bibigay ko. Maghintay ka. Mm. Pagkatapos ko nakawin yung bata sa loob ng hospital at naibigay sa inyo yung bata, i-injury niyo ako? Wag ho ako ha. Iba ho akong kalaban. Hintayin ko bukas yung sampung milyon na kulang niyo dun sa bayad sa bata. Dahil kung hindi, kakanta ko sa pulis at ituturo ko kayo para pare-pareho tayo magkanda leche-leche. Huwag mong gagawin kumanta. Ayaw, huwag ka magsubok sa pulis. Basta bibigay ko. Pas! Mayaman pero gagawa pang hulugan. Wala akong susubukan tatakasan. Iba akong magalit. Wisit. Baka kumanta pa yan. Maibigay ko na kayo sampung milyon. Ayokong makulong. Dapat na naman, buwisit.